Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi. Kayo po ba ay papauwi na sa inyong mga bahay or papasok pa lang sa inyong mga trabaho? Kung saan man ho kayo pupunta, sasamahan niyo po kami at sasamahan namin kayo. Sabay-sabay ho tayong matuto ng uh, usaping legal. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Attorney Peegee Galang. Good evening, Attorney.
Good evening, ang happy naman ng color mo.
Oh, yeah, it's the red.
Mm. O tama nga, ingat sa mga pauwi at sa mga papasok sa trabaho, usually sa mga B P Os, you know.
Oo, na nagtatrabaho pa rin, no, na nag, uh, alam mo sila yung mga tinatawag nating mga bayani rin sa kani-kanilang mga pamilya.
Mm. Oo, ang hirap nun, ah, yung iniiba mo yung circadian rhythm.
Oo. That's correct. At saka health hazard yan.
Ah, actually, oo, totoo yan, ah, kasi ang dami na ang dami kong mga kakilala na parang, ah, ang dami ng health problems kaya yung mga medical ano ng benefits ng mga B P O magaganda dapat yan.
Mm. Ah, dapat. At yan ay kasama sa labor um, uh, codes or labor issues na tinatalakay po natin dito sa ating programa.
Mm. Oo. Oo. Oo, di Oh, imagine mo naman kailangan ang requirement ay puyat ka lagi, <chuckles> 'di ba?
Okay.
So, mahirap nga naman ano, oo.
'Di ba? Ang hirap nun, baliktad ang araw at gabi.
Oo, nakakaloka yun, ah. Oh, anyway.
Oo. Paano mo
Ay, ano parang movie.
pagdadaanan ang gabi dahil araw?
Pwede yang title ng movie nung unang panahon ano, ang mahahaba yung mga titles.
Oo, balubaluktot ang Tagalog ko. Pag si, pag si Attorney Danny Concepcion to, napagalitan ako sa Tagalog ko eh.
Oo nga, ako rin mapapagalitan ako niyan sa Tagalog.
<laughs> So anyway, ano ba ang mga numerong pwede nilang tawagan, Attorney?
Okey, for Globe users, it's zero nine five four three one zero zero three three one and for Smart users, it's zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven.
Yan. So pwede silang mag-iwan ng mensahe.
Yes, text lang kayo.
Yan. O kaya kami po ang tatawag sa inyo kung gusto ninyo.
Oo, ng phone pal.
Yeah. <laughs> Uso pa ba yun?
<laughs> Uso pa ba yun nga, uso pa ba yun? Siguro iba pero iba chatmates na ang tawag ngayon.
Ay, may ganong factor na talaga.
Wala ng phone pal, ah.
Alam mo, siguro pagka Valentine's Day, mga pag-usapan natin yung mga ganyan, yung mga nakikilala mo sa mga chat-chat, yung nakikita mo yung, yung matching-matching na ganyan, di ba?
Oo, iba na ang panliligaw na ngayon, if you can even call it ligaw. Iba na ngayon.
There's no legal, eh, legal, li- ligaw anymore. It's M U.
Eh, parang ano nagkakilala lang online, sila na.
Sila na, di ba?
Oo, oo, yun na.
Oo.
Parang hindi ko ata maisip na mangyayari sa akin yun.
Ah, really? Conservative ka?
Hindi ko rin alam, eh, let's <unintelligible> sige, kung sino gusto makipag-chat sa'kin kung magiging tayo. <laughs>
<laughs> Di ba?
O hindi, may asawa ako. Naku naman, hoy, hi, hi, Didge.
Oo, may asawa ka na. na.
Joke lang.
Joke-joke lang yun.
Joke lang yun.
No? Sige, eto na po ang ating first caller na si Carlo.
Okay. Mm.
Siya po ay twenty-two years old ng Quezon City. Ang tanong niya, may copyright infringement ba kung gagamit ng melody ng existing song para gawing jingle sa academic performance lang, educational purpose lang po?
Sing song.
Okay, magandang tanong to kasi pag ito ay ginawa, likha ng isang tao, creatives, ikaw mismo, ay parang inventor yan, ganyan eh, di ba?
Oh, eh, oo. Oo.
Kung ikaw mismo ang gumawa, lalo na ngayon sa mga kanta, di ba? May mga bayad-bayad dyan eh, di ba? Pero, sinabi niya, ginamit ko lang naman for educational purpose. May bayad ba yun?
Okay, there, ano, okay, una, ang para lang to give context sa ating manonood. If you are an artist, a creative, when is ownership vested on you? Pag gumawa ka, it's upon creation. Upon creation, sa'yo na yon.
Sa'yo na yon. Eh, paano kung sabihin niya, teka muna, wait a minute, nauna ako.
Oo, sa'yo na yon. Pag, basta, basta pag, the moment, ang copyright is only to record that you have created something, but it's owned by you.
Hindi ba paunahan yan? Sa patent or sa copyright?
Ha? Ay, iba ang copyright, iba ang patent. Patent, invention has to, there's an of uniqueness and ganyan.
Yes. Yes. Pero yung copyright na sinasabi natin, pagkanta, hindi ba yung sinong naunang nag-register?
Ah, actually, yun ang isa sa mga ah, presumptive ownership. Pero kung mapapatunayan mo na mas nauna ka pala doon, at ikaw ang lumikha at siya lang ang unang nag-register, eh pwede ka pa rin lumaban na, teka lang, teka lang, eh, I can prove na I created this earlier.
At ikaw ang lumikha nun? Hindi ba mahirap yun?
Medyo mahirap nga, di ba? Pero that's what I meant by um, ownership is vested upon creation.
So, you mean to say, dapat talaga pag meron kang nilikha or per meron kang ginawa, i-copyright mo agad para wala ka ng issue.
Yes. Oo, oo, oo. Yes.
Okay.
Oh. Sa National Library lang ata, ata ginagawa yan eh. You just submit it.
Yon.
But, oo.
At saka mura lang yun eh. Oh.
Pero ito, um, ang tanong niya for educational purposes. Okay.
Ginamit sa commercial, sa education, sa jingle ng kampanya.
Pag commercial,
Example lang ha.
madaming difference, ah, madaming pagkakaiba yan. Kasi there is such a thing as fair use doctrine in terms of copyright.
So, kailan natin pwedeng sabihin na dapat bayaran at kailan ang hindi?
Okay, usually, ah, okay, ang gawin, ang gawin natin ganito, ang general rule is that kailangan bayaran. General, oo, dapat bayaran.
Dapat bayaran. Okay.
Kasi syempre, pag-aari yan ng iba at ginagamit mo.
Okay.
So, in general, that's the general rule.
Okay.
The exceptions are, one of them is fair use doctrine.
Anong ibig sabihin ng fair use doctrine?
Ang fair use doctrine is that you are allowed, there is, there is no copyright infringement if you use it uh, for the uh, listed, uh, yung listed purposes. One of them is for teaching, for uh, criticism, for comment, and then the other is for news reporting. Kaya yung mga news reporting, pwede yon. So, pag wala, kasi that's called fair use.
Ah, walang bayad yun. Eh, paano kung ginamit yung buong kanta? Wala pa rin bayad?
Ah, okay. So, it's a, okay.
Kasi iba yung portion, iba yung ginagamit mo yung buong kanta.
Ah, oh, ayun nga maganda dyan kasi it's always a, a, a case-to-case basis. Titignan mo talaga kung usually kaya minsan iba ba, minsan nga meron pa yan, actually sa intellectual property code, meron pa yan, I think, I'm not so sure ah, kasi hindi naman ako I P lawyer, that's one of my parts, pero I know that sometimes um, a few seconds lang dapat ang ginagamit nila.
Yes.
Oh.
Eh, eh, biglang, teka muna, bakit napahaba?
So there will be a point na kung, sa, kung if you look at the situation na teka lang, 'di ba, baka it's an abuse of the fair use doctrine and you might be still liable for payment.
Hmm. I, I have another question kasi ngayon sa mga social media, 'di ba, minsan ginagamit natin yung mga kanta.
Mm. Ginagamit, oo. Mm.
And then laging no, ano nga ba 'yon? Ano, no.
May kasi meron kasi ano yan eh, attribution. Minsan, oo.
Yes. Paano kung, for example lang ah, paano kung, example, happy birthday.
Ah, okay.
Happy birthday, may, may rights yun ah, may copyright yun ah.
Magand Oh, but there will be a come a time that it will become public domain. fifty years. Yung mga kanta.
Mm.
So, for example, kung fifty years na yung kanta mo at nakaano na yan, then it will become public domain.
Hindi, paano naman kung meron kang kanta tapos meron namang credits?
Look, look it up, public domain. Tignan natin kung ano yun. Pub-
Credits naman to the singer, to the...
Oo, de- oh, iba naman yun. Iba naman.
Pero kailangan mo pa rin bayaran.
Uh, 'di ba? Pag public domain, uh, 'di ba? Works when when no exclusive per, uh, such as copyright apply. I mean, anyone can use or produce without seeking permission. 'Di ba?
Mm.
See? Hindi ka na kailangan magpaalam kasi public domain na siya. Usually fifty years.
Okay, another question. Ito ha, ah, attorney, marami kasi, lalo na yung mga local artist natin.
Oh, actually, alam mo, stricto ang FILSCAP ah.
Merong ano yan ah.
Yung sa mga kanta, Phil, FILSCAP.
Yes, sa mga kanta, di ba?
Sa mga kanta, FILSCAP. Actually, ang asosasyon niya ng ano, self-policing sila ha. Yung uh, FILSCAP is an association wherein they monitor kung nagagamit ang mga kanta ng mga.
Mga ibang artist nila, oo.
Yes, and then if they see that ano, then they will actually, kung hindi mo, hindi ka nagpaalam, susulatan ka ng FILSCAP at maniningil yan.
Mm. Ano ba yan? Um, mahal ba ang, ang kasi yung iba ka- nagtitipid kaya hindi nagbabayad.
Oo, kasi kunyari kung sandali mo lang naman ako, like for example, ito, pag sa, the happy birthday is, is public domain na siya, no? Ang happy birthday.
Ah, happy birthday to you.
Tignan mo, nag-research ang ating mga, ano. Thank you. Okay, so ang happy birthday, yung sa tanong mo, it's already in the public domain.
Okay, go.
So anyone can sing it and no one can, no one is violating any copyright, ano dyan, na infringement dyan.
Ah. Oh.
Kasi wala. Public domain na siya.
Okay, I get.
It's just, it's just like sa, ano, pag-patent.
Oo, ganun din. May mga years yan, ano?
Pag-patent, oh, no, I'm not so sure lang about the years for copyright. But I'm sure sa patent kasi it's fifty years. Kaya, kaya, kaya tayo nagkakaroon ng generics.
Yes.
Na gamot. Kasi 'di ba pag ikaw ang mga pharmaceutical companies ay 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 nag-imbento ng gamot, they have the patent to that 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 drug.
Ah. Yes.
But that patent has um uh, a time frame lang na sila lang ang pwedeng ah, mag-manufacture ng gamot na yon.
Yes.
Pero the moment na lumampas yon sa fifty years, I think, for patents, for, alam na, for medicine, then it becomes generic.
Understand. Okay.
And anyone now can use that formula and and ano and sell it. Kaya tinan mo, kaya nga meron tayong mga generics pharmacy.
Sell it. Okay.
Mm.
So, ibig sabihin, mahigit na silang fifty years.
Yes, oo. So yung like for example, ano ba yung mga magandang mga paracetamol noon?
Okay. Paracetamol. Oh, marami nang meron yan.
Marami ng ganyan. Kasi nung una yan, hindi pwedeng basta-basta.
Mm.
Ah, ano yung nag-imbento lang ng paracetamol.
Mm.
Pero after a while, anyone can now use the paracetamol formula.
Okay. Maganda yan, ha? Maganda yung napag-usapan natin yan.
Mm.
Anyway, eto na. Si Carlo, ay si uh, Paul ng Cebu City. Siya ay thirty-six years old. Matagal ko ng supplier. Pero sa huling project, nag-default sila kahit nakapag-down payment na po ako ng kalahati. Inamin naman nila na bankrupt na sila, na hindi na matatapos ang proyekto. Pero ilang buwan na puro pangako lang sa refund. Nasa Q C sila at nasa Visayas sila. Ako. Ah, Visayas siguro, hindi Visayas Avenue. Baka <laughs> nandun sa Bisaya talaga, no?
Ah, ah, so
Oh, Luzon, Visayas, Mindanao siya. Doon siya sa Visayas. Online lahat ang transaksyon namin. Ano po ang legal steps para mahabol ko naman ang down payment ko?
well, so obviously this is a civil ano no, civil obligation, ano, may kontrata at hindi na fulfill.
Hmm. Mm-mm.
So, ang tanong na lang diyan is kung magkano.
Oo. Hindi naman siya maglulupasay.
Kasi oo, ito kung magkano kasi because if it's more than a million, then it's an actual civil case.
Okay.
But if it is less than a million, then it's small claims. Now, yung as to venue, yung tanong niya, nasa Q C sila at ako nasa Visayas, online lang ang transaction. So, ang tanong dito is, saan magpa-file? Pag civil obligation kasi, pag civil case, it is actually uh, the residence or domicile of the the, the complainant or the respondent or the plaintiff.
O di pwede sa kanya sa Visayas. Naubos na pera niya kakapunta ng Visayas.
Oo. Or, oo, choice of the plaintiff.
Ah, okay.
O choice niya.
Eh di, yun nga. Eh, pag hindi siya pumunta, di automatic talo siya.
O de pag, o, pag, o, pag hindi siya pumunta, automatic talo, tapos makakakuha ka ng mga warrant, garnishment, pwede mo pa-garnish na yung mga kung manalo ka.
Ah.
So, pwede. So, kung
Paano yun? Eh kung online, mag, ah, ano siya ng mga transaction niya, mga resibo niya, mga text messages nila na conversation, et cetera, et cetera.
mga resibo, oo, oo, Yes, so if, the, the, ang, ang mode of communication lang nila ay online. Pero since meron naman silang mga address, pag civil obligation kasi, ganun talaga. Pag civil case, uh, plaintiff versus defendant, respondent, ang choice is with the uh, plaintiff. Kung saan niya gustong i-file yan.
Hmm, okay. Alright. Okay, next question. Eto na. Sabi ni Leo naman ng ah, Maynila, siya ay twenty-nine years old. Bakit po kahit may conviction na ang isang tao, nakakatakbo pa rin sa public office?
Ay, ang ganda ng tanong na to.
Ay, ang ganda ng tanong na 'to, ito sige. Hindi
Hindi ba dapat automatic disqualified? Hmm, di ba? May galit siya.
Ay, oo nga.
May legal basis po ba ito at kailangan ng bagong batas para mabago ito?
Napakaakma.
Alam mo, alam mo, gusto ko nga sanang pag-usapan, di ba sabi na, napag-usapan natin, plunder, di ba?
Hmm, plunder.
O dapat magandang pag-usapan yung ano, yung ah, ah, sino nga ba ang dapat na kumukuha at uh, nagga-garnish ng mga pera, at nag-freeze ng mga kayamanan ng mga taong involved.
Okey. Nga.
Automatic ba yun?
Ah, kasi ngayon yung sa AMLA 'no, yung nagfi-freeze.
Hindi, yun nga, automatic ba yun? Like for example, sasabihin ng isa, o sabihin na natin, pangalanan na natin, total nasa news naman sila lahat. Sila Discaya or yung iba-ibang contractor.
Hmm.
Automatic ba yun na pag sinabi ng ng ah, ng D P W H, i-freeze yan? Pwede ba yun?
Ah, hindi kasi dadaan yan sa AMLA. Ang AMLA ang nagfi-freeze. Ang Anti-Money Laundering.
Ah, eh, kahit na wala pang kaso, pwede na niyang i-freeze yun?
Kahit wala pang kaso. Oh, kasi kaya nga tayo nag-aano, eh, nag um, eh, well hindi naman sa ifi-freeze pero pwedeng ifa-flag na nila 'yan. Dahil
So, hindi pwedeng kumuha na sila ng pera, ganun ba yun?
Oo, naka-freeze ngayon 'yan.
So, kunwari, kukuha sila na, ah, kaya pala sila, sabi niya, kumukuha sila ng,
'Pag na Kailangan may kaso na 'yan. Usually yung mga 'yan, meron ng kaso ang mga 'yan, naka-file na 'yan sa D P W yung nag-file ng D P W H, 'di ba?
Mm-mm.
So, nandun na rin sila sa mga ibang ano, pero ang AMLA may power to freeze.
Okay. As, uh, uh, do they have the power mm.
Pero ang tanong niya kasi
to garnish all the wealth?
Ang garnish is different from freezing. Freezing is that they cannot just use the account, but garnishment is different.
Who, who is that agency?
A court will garnish.
A court? Eh, saan mapupunta ang pera?
Ah, kasi ang garnishment is a legal remedy in court wherein, for example, na meron ka na-identify na account ng tao, iga-garnish siya ng court na wag niyo munang galawin yan.
Oo. Oo.
Tapos the moment na manalo, kunyari may meron ng panalo, iga-garnish para yung account na yon, kung ano man yung judgment in favor of the winning party, yun ang gagam kukunan yung account na yun.
Oo. So, pag mga ganyang klaseng kaso, pag ganyang klaseng mga kaso, dapat sa government pumupunta.
Ipa- ipa-furnish mo yan sa bangko.
Sa treasury ng government.
Yes, of course. To, there is no, uh, ah, anong treasury ng government?
Eh kasi, nakaw, example lang ah, hindi ko sinasabi, huwag kayong sensitive.
Hindi.
No?
Ay.
Pero kung sakaling na-prove na ito ay ah, kaban ng bayan, so kanino mapupunta ang pera?
Mm. What do you mean kanino mapupunta kung, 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 kung ma-recover?
Oo.
Ako ma-recover, babalik yan sa gobyerno. May babalik sa gobyerno.
Ah, balik sa gobyerno. Babalik na naman sa ibang tao.
Oo nga, bibig para maibigay sa iba. <laughs>
<laughs> Ekot-ekot, ekot-ekot naman.
Para para man para mana, para manakaw naman ng iba, 'di ba? Give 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 chance to everyone, 'di ba?
Ekot-ekot lang ah. Ay, may ganyan. O sige, balikan natin to.
<laughs> Ano naman, mm.
May conviction ang isang tao pero nakatakbo.
Okay. Oh.
Tama ba yun na may conviction? Pwede ka pang tumakbo sa public office? Di ba hindi na pwede?
Magkaya ay there's a no, that's not necessarily true. Kasi ang sa under the Omnibus Election Code, mo, disqualification. Ang mga disqualified to run for office ay conviction, final judgment, not, not just conviction na, but final judgment. Kasi kung naka-appeal, hindi pa yung final judgment. Pero convicted ka na, pero nag-appeal ka. So that's not yet final of, um, let's say, um, one, alam ko, moral turpi- crimes of moral turpitude. Mamaya natin pag-usapan kung ano ang moral turpitude.
Mm.
Second, if you are final judgment, kung mga rebellion, subversion, oh, mga ganong klaseng ano. Second, oh, 'di ba?
Hmm.
Tapos ah ano pa is yung kunyari um hindi ka ah, ano, allegiance to another country.
Hmm.
Ayan mga yon sa mm.
Ah, so ibig sabihin, pwede?
Pwede kasi ano eh um, eh paano kung ang eh kung convicted ka lang naman ng jaywalking.
Hindi ba nakakapanlumo yun? Ah, may point ka naman. So dapat hindi, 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 ganito.
Oh. Kunyari, kung na-convict ka lang naman ng, let's say, ah, ano ba mga minor crimes, ah. O let's say, um, reckless imprudence resulting in um, damage to property, nakabangga ka, na, na-aksidente ka, naging nakatulog ka, tapos meron kang nasi, that's already, that's a crime.
Pero hindi ba dapat ang No, no, no.
That you were convicted.
Ang public official hindi ba dapat walang bahid?
Oh, hindi nga, sa moral turpitude.
So hindi totoo?
Ah, hindi naman sa hindi totoo. <laughs> Pero ang more, what are crimes of moral turpitude? Kasi yung tanong niya, di ba, paano kung convicted?
Ah, sige, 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 sige.
So what are crimes of moral turpitude? Those are crimes which are yung which we consider as evil. Evil crimes.
Ah.
So ano yan? So against persons, mga um, murder, oh, plunder, yan.
Murder, hmm, plunder.
So so yung plunder, that's ano ah, property. So estafa, plunder, usually kasama na dyan pag nag-convict ay ang disqualification from public office.
Hmm.
Di ba?
Pwede bang mag-file sa ombudsman?
O yan, o, diba? O yan, o, crimes of fraud, so embezzlement, fraud, forgery, swindling, may violent crimes, merong sexual crimes, meron ring yung nagda-drugs, ayan, o, controlled substance, at crimes of deceit.
Oo. Mm. Mm. Yeah.
Yan ang moral turpitude under the omnibus. Kasi tanong niya kung bakit convicted, bakit pa nakakapag ano.
Ah, so hindi lahat, okey.
Hindi lahat. O kaya parang rebellion rin naman or something. So, kunyari, ikaw eh. So, yung mga ibang mga kaso na hindi naman kasama dun sa moral turpitude. Kasi sabi ko nga, kung na-convict ka ng reckless imprudence resulting to damage to property, ano ba usually nangyayari doon? Na-aksidente ka. Di ba? Tapos ikaw yung may kasalanan. Kunyari, nak- nagmamaneho ka, nakatulog ka.
Naka naka oo, inatake ka.
Uh, oo, tapos
Eh, paano kung uminom ka, gano'n din ano, parang maliit lang naman kasi yung krimen.
Oo, pero will that necessary, yung pagkakamaling yun ba will mean that you are not fit, qualified for a public office?
Hindi ka na qualified, okey. So in short, dapat talaga ang mga Pilipino, tayo, lakihan natin mata natin.
Oh, tingnan nyo, kasi more, oh, kasi, uh, madami, <laughs>
Laki mata, check, wait.
So, ah, nga.
Anong klaseng krimen?
Tingnan niyo kung anong klaseng krimen. Saka usually, the courts will actually say in their conviction that disqualified. Minsan nga, permanently disqualified, minsan temporarily disqualified or something.
Mm.
They have the leeway.
Well, Attorney P G, in the next three years, konti na lang. Isang pikit mata, ano, isang kisap mata.
Actually, ah, gusto ko rin nga pag-usapan na yung, di ba, ah, tayo nagsimula tayo na may re-election, di ba, sa presidente, four years, I think, or four years, tapos another four years.
Andiyan dyan na naman ang eleksyon. Yes. Mm, mm.
Tapos naging one really, one na lang, tapos six years, di ba? I want to revisit that eh, yung sana, di ba?
Six years. Pwede ba? Hindi, constitution na tayo eh.
Kaya nga, I want to revisit that in the Constitution kung ano. Kasi I think, ah, I always believed, six years is too short, too short for a good president and too long for a bad one.
Oo. Not enough. That's true. So, mas okay ka sa four four.
Mas okay ako sa four four.
Ah, ako rin, agree.
Mas okay ako sa four.
Agree rin ako dyan. Pero sa mga congressman,
three three, okay na siguro yung three para pwede mong paalisin yung mga congressman ng after three years.
ah, hindi, ang tanong ko, sino kaya magpupush ng anti-political dynasty?
Eh, paano lahat sila magkakamag-anak nandoon?
Eh, kaya nga walang nagpupush. Dapat meron mag-push.
Oo nga, diba? Para pwede sila mag-family reunion, doon lang nila sa aalis sa opisina.
Hindi kasi, hindi naman porke yung apelyido nyo ngayon, kayo lang ang may, may pagmamahal sa bayan.
Mm.
Pwede ba? Excuse me po.
Although ako lagi ako may pag-asa dahil ako eh, I, I, siguro pala nang sabihin, no, di ba, for the longest time, sa Pasig, di ba, isang pamilya lang yan, di ba, nagpapalit-palitan lang naman sila ng mayor, congressman.
Hindi. Mm. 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 Hindi pa ba tayo na natatauhan sa ganyan, mga Pilipino?
Pero may, kaya ako may pag-asa dahil biglang nakasingit si Vico Sotto, di ba?
That's right, that's right.
Oo.
May pag-asa talaga. At hindi naman dahil sa pera. Dahil alam kong maraming, lalo na yung last election, maraming lumabas ng pera pero natalo.
Ay, ako ngayon na sa issues na hinaharap natin ngayon, nag-uusap nga kami kanina ni Direk Gigi doon eh, na parang this is so different eh, di ba, from all the other issues that uh, kinakaharap natin ngayon na pagkadismaya ng taong bayan, di ba?
Mm. Correct.
Kasi dati parang yung mga dating mga sigalot natin against a person, may name person, di ba? Sa martial law, si mga Marcos, sa susunod EDSA two, si President Erap.
Mm. Ngayon,
Ngayon, it's uh, the government as a whole, the system as a whole eh. Di ba?
parang nagsasawa na tao, no?
Yung, o sana, sana, man, sana lang ay mapayapa ang ating solusyon dito. Ayoko naman na, sila, ah, ah,
Ay, hindi. You know why? Sa tingin ko lang ha, sa lahat ng mga may ganitong klaseng sitwasyon na nangyayari sa Nepal, sa Indonesia, et cetera.
ayokong, ayoko, ayoko tumulad, wa, ayokong tumulad sa, oh, sa totoo lang, yung parang sinasabi, buti pa ang Nepal, buti pa ang Indonesia.
Huwag ganon, huwag ganon. Yes. But,
Hindi po, hindi po, hindi po.
hindi ko ganon, hindi nakukuha ng ganyan yan. Dapat mapayapa, dapat isip-isip pag may time. Ang sa akin lang, we are dominated ng Christianity, no?
Mm.
And I think uh, malaking factor yung yung, ah, yung masunurin lahat ng tao pagdating sa relihiyon natin, 'no? I think ha, I think, I think.
Ay, ako na ako na ma well, ang ang take ko naman diyan kung bakit ayoko is, um, ta tayo nabuhay ako na dumaan ako sa yung natapos ang martial law, na dumaan ako sa lahat ng EDSA one, two, lahat na 'yan, kudeta, mutiny, lahat 'yan.
Hmm.
Lahat ng mga people power, 'di ba? Siguro naman as a nation, graduate na tayo dun.
Yeah, that's right.
Graduate na tayo. Parang and look, we went through all that and we're still here.
Yes.
Okey.
Yan ang gan- kagandahan sa Pilipino. Pero sana after everything, may natututunan tayo at nag-i-improve, nagle-level up tayo. Yun ang importante.
Hindi, ang sinasabi nga nila, and a mark of a truly developed and, um, modern nation and democratic nation is the ability to transition, um, transition the transition of power na hindi walang violence.
Mhm. Correct.
'Di ba? That
Pinakamag- parang abogado yan.
Oo, 'di ba?
Ang galing-galing na abogado, no case lawyer.
<laughs> Hindi, pero hindi totoo yun.
Kasi bago pa man, naayos na.
That uh, that is the mark of, uh, an effective and working democracy.
Oo.
You can transition to power transition of power without violence.
Yes. That's correct. Okay, bawal ang mga violence, violence. Alam mo, meron na akong, ito ay kwentong kutsero lamang ha.
Alam mo wala naman tayong nasagot na tanong naman.
Okay, kwentong kutsero. Wala naman nasagot na to, pero kwentong kutsero na lang to ha.
Ah, sige. Hindi, pero natuto naman kayo sa mga pinagsasabi namin.
Correct. Hindi, sabi nila kasi ngayon, dahil nga bilyon-bilyon, di ba? Dati kasi, parang yung mga mayayaman sabi niya, ah, parang barya-barya lang sa inyo yan. Eh ngayon, mas mayaman pa sa kanila.
Oo.
<laughs> Di ba?
Hindi.
Yung binibigyan nila, mas mayaman pa sa kanila. Wait a minute, kapeng mainit, di ba?
Ay, hindi kasi ito sa sa laki ng 'Di sa laki ng amounts kasi na pinag-uusapan, hindi naman sa ano, pero totoo 'yan.
Parang di na kayo nakakatuwa, ah. Ganon.
'Di ba kasi dati napapalampas natin yung mga ano.
Dami nagpapalampas kasi isa sila sa mga nagbibigay eh, sa totoo lang eh.
Oh, pero ngayon 'di ba parang nakaka ako ta tayo ha, nagtatrabaho tayo ng marangal, pagod na pagod tayo.
Pero teka muna, bilyon na. Ano ba? Oo. Mm.
Hindi minsan hindi ko hindi ko naisip na ma kikitain ko yun sa ginagawa ko.
Mm.
And yet I work we work honest jobs, 'di ba?
Yes, that's true. Alam nyo, hindi ho nakukuha sa sipag at tiyaga. Maraming tao, maraming Pilipino, mas masipag pa sa inyo, mas matyaga pa sa inyo, at mas ah, masinop, lahat na nasa kanya, pero mahirap pa rin hanggang ngayon.
Ay, pero actually, oo, ang oo nga.
So, pwede ba?
Actually nga it has never been ano parang ngayon 'di ba At saka ngayon sa mga <laughs> Hindi, pero ngayon maganda sa mga ano, ah, na dati parang 'pag merong kunyari branded na ano yung mga tao maiinggit ka.
Excuse me po. Hindi yan sipag at tiyaga, sipag, tiyaga, tiyaga. Pigilan niyo ako, tsatsapatusin ko. Ah, pigilan niyo ako, tsatsapatusin. Mm.
Ngayon, sa totoo lang, 'wag na po kaya tayo mainggit <laughs> dahil, ah, yun ang maganda ngang ano dito 'di ba, hindi na kinaiinggitan yung mga yun.
Yeah.
In fact, it's a brand of baka paghinalaan ka pa, saan mo ano ang ginamit mong pera para mabili yan?
That's correct. Anyway, ang sa akin lang, sa ganang atin dito, pwede tayong gumawa ng mga, again, magdi-disagree tayo on certain issues, pero peacefully, magagawa natin yung magandang at mapayapang gobyerno.
Mhm. Mhm. Yes.
Matututo lang tayo kung tayo ay maghahalal ng mga tamang tao.
And to be always vigilant.
Yes. At dahil dyan, with that, maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin. At I'm sure kayo may sarili-sarili kayong mga huntahan. May sarili-sarili kayong mga opinyon at suhestyon. At sa tingin ko, ngit-ngit ang, <laughs> ang meron din kayo sa inyong mga damdamin.
No.
So with that ngit-ngit, we should learn from every little bits that's happening to our country. Maraming salamat po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong abogado de Campanilla, si Attorney P G, mahal po namin ang Pilipinas.
Mas mahal namin ang tatay at nanay ko.
Ay, oh, hi, hi, babe.
Hi, Papa. Hi, Ma'am.
Tsaka hi, babes.
Hi, babe.
Hi, babes.
Okay. <laughs> Mahal ko sila, di ba?
<laughs> Oh, mahal.
I love you.
Love you.
Hanggang sa muli po. Bye.
Bye.